Alam mo ba na ang Cebu, isa sa pinakasikat na lungsod sa Pilipinas ngayon, ay nagsimula dahil sa isang misteryosong mandirigma mula sa Sumatra? Oo, bago pa dumating ang mga Kastila, may dumating ng banyaga na nagbago ng kasaysayan ng Visayas. Ang kanyang pangalan, Sri Lumay. Ayon sa alamat, si Sri Lumay ay isang prinsipe ng dinastiyang Malay sa Sumatra. Pero imbes na manirahan sa kanyang bayan, lumisan siya at dumaong sa baybayin ng Visayas. Pero bakit siya umalis? Ano ang tinatakasan niya? At bakit sa Cebu siya nagtayo ng kaharian? Hindi basta-basta si Sri Lumay. Isa siyang mahusay na mandirigma at matalino rin na pinuno. Nang makarating siya sa Cebu, hindi siya nag-aksaya ng panahon. Pinatayo niya ang isang matatag na kaharian na tinawag niyang Rajahnate of Sugbu, ang pinagmulan ng salitang Cebu. Pero teka, hindi naging madali ang lahat. Ang lugar ay napapaligiran ng mga tulisan at mananakop mula sa iba't ibang dako. Kaya't gumawa si Sri Lumay ng scorched earth defense. Sinusunog nila ang kanilang mga tahanan kapag may kalaban para hindi ito maagaw. Matindi, di ba? Bilang leader, minahal siya ng mga tao. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, umunlad ang kalakalan ng Sugbu, ginto, perlas at iba pang yaman ay naipagpapalit sa mga Intsik, Malay at Arabe. Isipin mo, bago pa man dumating ang mga Espanyol, global na ang Cebu. Kung sa tingin mo dapat mas marami pang Pilipino ang makaalam sa tunay na kasaysayan ng Cebu, like mo na ang video na to, share mo sa tropa, at syempre, subscribe para sa mas marami pang kwento ng ating nakaraan. Pagkamatay ni Sri Lumay, ang kanyang kaharian ay namana ng kanyang apo na si Sri Humabon, na makikilala natin sa kasaysayan bilang ang Raja na hinarap si Ferdinand Magellan noong 1521. Pero bago pa man ang laban sa Mactan, may matatag ng sibilisasyon sa Cebu. Ang Rajahnate of Sugbu ay hindi lamang basta kaharian. Isa itong patunay na may organisadong pamahalaan, ekonomiya at diplomasya ang mga Pilipino bago pa dumating ang mga dayuhan. Hindi tayo basta-bastang tribo lang noon. Sa bawat alon ng kasaysayan, may mga pangalang halos nakalimutan na ng panahon. Isa na doon si Sri Lumay, ang pundasyon ng Cebu, ang mandirigmang hindi natin nababanggit sa mga libro.
Pero ngayon, unti-unti na siyang bumabalik sa ating alaala. Kaya sa susunod na bumisita ka sa Cebu, tandaan mong hindi lang ito lungsod ng lechon o beach resorts. Ito ay lugar na sinimulan ng isang banyagang lider na minahal ng kanyang bagong bayan. Si Sri Lumay, ang tunay na ama ng Sugbu.